Marian at Dingdong nag-away sa birthday sorpresa. Ano kaya ito? Alamin natin ang buong detalye dito lang sa Sa vlog ng mag-asawang Mikael Daez at Megan Young, na ibahagi ni Dingdong Dantes kung sino ang kanyang showbiz crush. Ito raw ay walang iba kundi ang magaling na aktres na si Dina Bonnevie. Hirit pa ng Kapuso Primetime King, aware raw naman si Miss Dina crush niya ito. Growing up daw kasi, very vocal siya sa admiration sa aktres. Unforgettable event nga raw sa kanya nang makasama niya ito sa isang drama anthology na talagang kinabahan siya nung ka-eksena niya ito. Noong may programa rin daw itong Miss D sa G M A seven, sobra raw ang kilig niya nung mag-guest siya. Siyempre, para sa kanyang crush, nagpakitang gilas daw siya para ma-impress ito. Sa tanong naman ng showbiz couple kay Dong kung ano ang huling pinag-awayan nila ng misis na si Marian Rivera, ayon sa aktor, wala raw naman silang malaking bagay na pinag-awayan since pandemic. Lately lang daw, sumama ang loob sa kanya ng kanyang kabiyak. Nawindang daw kasi siya kay Yan dahil nahuli niya itong may pinaplanong something big para sa kanyang kaarawan. Katunayan, handa na raw sana ang lahat para sa bonggang sorpresa nito pero sa last minute ay nakansela ito. Hirit niya, ayaw raw kasi niya yung sinosorpresa. Napigilan daw naman niya yung plano ni Yan pero nagalit daw ito sa kanya. Katwiran niya kasi, since in two years time ay magpo forty-five na siya, doon na lang daw sila mag-celebrate ng bongga. Sa naturang vlog, nasabi rin ni Dingdong na open pa raw siyang matuto ng maraming bagay sa estado ng kanyang career, na subukan na raw niya ang maging dancer, actor at T V host. Aniya, gusto raw naman niyang etry ang pagtitiktok. Bet din daw niyang magluto at probably ay may feature ang kanyang mga putahe sa vlog o sa TikTok. Anong masasabi niyo sa video na ito? Dapat bang pagselosa ni Marian si Dingdong? Mag-comment lang sa ibaba mga kateletrending. Maraming salamat at to God be the glory.